Ayun, magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kababayan. So ngayon, mga kababayan, ay muli po nating binalikan si Ate Clarissa para po ay meron tayong ipapaabot sa kanya na pangdingding and then pinang-grocery na rin po natin. So yun, mga kababayan, samahan nyo kami, pupunta kami roon para makita natin kung napagawa na po yung pinamili nating kahoy. Tingnan natin kung okay na. So mga kababayan, tara, samahan nyo kami. Pero siyempre, mga kababayan, bago pong lahat, shout out po muna sa mga United OFW Charity Group na kung saan sila po ang nag-sponsor sa aking mga vlog. Lubos po ang aking pasalamat sapagkat ay nandyan sila na handang tumulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. So yun, mga kababayan, tara, samahan nyo kami. Mga kababayan, ito po si Ate Clarissa. So tingnan po natin doon kung napagawa na ba, ate, yung ano? Dahil lang tayo. So mga kababayan ay
Natapos niya lang yung bubong kasi nakapos sa oras eh.
Ah, inuna mo na yung bubong.
Oo. Kasi nakapos na sa oras eh, gabi na eh.
Ay, hindi pa lahat na ikabit yung kahoy.
Opo.
So, yun. So, yun, mga kababayan, ay dito na lang ako sa baba. <laughs> So, ayun, mga kababayan, ay ito po yung saingan nila, oh. Ay, may itlog kayo. Bumili kayo itlog. Ano yun, nilaga?
Opo.
Bumili kayo?
Hindi pa naluluto eh. <laughs>
Pwede ako dito. Wala naman tubig dito banda, no?
Wala naman po.
So, ayan. Yeah. Ayan.
Ayan, nakabit niya na.
So yung mga kababayan ay Ikinabit na po yung mga yero.
Umupo ka.
Pakita mo lang yero. Ikinabit na. So ay lang hindi pa na lagyan ng pamakuan.
Naipa ko na po.
Hindi yung sa dingding. Ibig sabihin po yung ating yero medyo kinapos pa.
Oo, kulang.
Ah, apat pa, apat pala yan. Apat, oo.
Kinapos kasi siya sa oras kahapon eh.
Kahapon.
Kaya ano.
Ay, okay ka na dyan. Dito tayo, ate.
So kahapon, anong oras niya natapos?
Kasi sobra init di kahapon, hindi niya kasi kaya init, kaya ano.
Oo.
Ayan pa, may natira pang kahoy.
Kaya yung bubong natapos niya po.
Natapos niya, yun ang unang ginawa niya.
Opo.
So ngayon, ang ano na lang, ipangdingding.
Opo.
So,
Ayun na, may hagdanan siya. Oh.
oh, may ginagamit siyang hagdan pala. So lahat na ikabit, ilang dos por dos na ikabit niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yung pa, saka yung meron siya nilagyan sa pagilid.
Ah, oh, parang pinakabres ano, para hindi siya ano.
Ito. Opo.
So ayun mga kababayan, naikabit na po yung bagong yero. So hindi pa nakapagawa ng ano, ng pamakuan sa gilid ano.
Opo.
So ito pa mga kababayan yung ating ano, yung kahoy kasi nagtrabaho muna.
Bantay mo dyan. Huwag ka muna baba mo.
Si Kuya nagtatrabaho muna para may pambiling bigas na no.
Opo.
So ngayon mga kababayan, dito ka lang te. Nandiyan ka lang. Maupo ka nandyan, kaya mo maupo dyan.
<laughs>
Ah, ganun. So ngayon mga kababayan ay medyo maganda na. Ano, anong pakiramdam nyo te na okay na yung yero nyo?
Masaya po.
Na nabigyan po kayo ng mga kahoy.
Masaya po. Dahil may tumutulong.
Oo. Siyempre, yung ating mga kababayan eh, hindi po nagpabaya po ano. Ating mga kababayan United OFW Charity Group, siyempre pasasalamatan po natin yun. Sila po ang tumutulong ngayon sa inyo. So ngayon ate ay mayroon pong pinadala sa atin ng ating mga kababayan. So ayan, ayun sila.
<laughs>
Ayan.
Sana, huwag ka sumunod dito, baka babagsak tayo.
Oo.
Ilalim na.
Kaya ako nandito na lang sa baba kasi nakakatakot talaga. Diyan lang muna lagay ito, diyan lang. Diyan, diyan. Mayroon tayong 10 kilong bigas and then
Oo.
so ngayon ate, kaya kami nagpunta rito dahil napanood nila yung video nyo kahapon na talagang wala kayong masaing. So ngayon po, bumili po tayo ng bigas ng 10 kilo.
Tama.
So ngayon, bukod doon sa bigas ng 10 kilo, bumili na rin tayo ng grocery. So ayan, ipakita lang natin. Ano, dito mo na ilagay yun. Kaya dito dapat ang karton. Dito sa baba. Pasensya na mga kababayan, talaga napakahirap ng kalagayan namin din eh. So ayan.
Ate,
Ayan, dyan lang.
Ah, sige po.
kasi kailangan po yan eh.
Ayun, meron po tayong ano dyan.
Muna, para baka makalaglag.
Sige lang.
Ito.
Ayan, ayan.
Yan. Pwede na yan.
Maliliit. Alisin mo may biscuit.
Ayan.
Ganyan kami, te.
So ayan, mayroon tayong biskwit, ano?
Parent kami. Transparent.
Ano ba yan? Shampoo, bitsin, magic sarap.
Shampoo, bitsin, magic sarap. Gakatol kayo, no?
Apo.
Oh, yun.
Ayan, katol. Isang kartong katol. Eh, tiyak na malamok dito. Malamok ba dito?
Opo, malamok po.
Oh, may diaper. Sino mo? Masaya, masaya ka ate ah.
Kasya ba to?
Ah.
Apo.
Ayun. Mayroon kang diaper na anong tawag niyan?
Sekreto ah.
Ano yan?
Ito.
Sweet baby.
Ayun, mayroon kang gatas. Bona. Oh. Ayan. Sige, ano mo. Ilagay mo lang dyan. Bumili tayo ng bona na dalawang karton. Mayroon kang...
Sa ikot, doon sa tayo.
Oh, sige. So, ayun mga kababayan, sobra po ang kalagayan natin. Nakikita natin sa anong ngiti-ngiti siya. Ayan, kape. Ano pa? Noodles. Masaya-masaya ka ba ate?
Sobra po.
<laughs> Opo.
Thank you po.
<laughs> Sige.
Salamat din po.
Meron tayong noodles dyan para kahit may sabaw-sabaw kayo. Ayan, sige. Ilagay mo doon. Mayroon po kayong sabon. Bili ko kayo ng sabon na panglaba. Ayan. Maglaba ka na ngayon. Marunong ka ba maglaba, ate?
Opo.
Baka hindi ka marunong. Mayroon kang corned beef. No. May corned beef, mayroon kang sardinas. Ayan. Ano pa?
Sana all.
Ayan.
Tapos sa ate.
<laughs> So, ayun mga kababayan, si ate, ano, ano masasabi mo ate na napakarami mo natanggap ng biyaya sa hapong ito?
Salamat po sa mga tumulong. Masaya din po.
Siyempre po, pasasalamatan ko lang po ang United OFW Charity Group. Isa pong grupo yun ng mga vloggers din po na nasa mga OFW <clears throat> na sila po ay nag-ambag-ambag ng pagtuwing sahod nila, nag-ambag-ambagan sila para meron sila ipapadala dito sa atin sa Pilipinas. Ano? So ngayon, napabot na po natin kasi nakita nila kailangan nyo pong gatas, diaper, tapos mga dilata, lalo na po importante bigas. At bumili na rin po ako ng biskwit, ano. So, kape ng, para sa ganun ay panimula, no? Habang ang asawa mo ay ngayon pa lang nang pumasok, meron na kayong makakain kahit paano.
Opo.
Na hindi na kayo mangutang, na pagdating ng sahod niya ay buong buo matanggap niya. At siyempre po, pasasalamatan ko po dyan si Ma'am Joma, si Ma'am Joma Vlog, Joma Kiam Vlog, ayan. At saka si Sir Rick Kiam Vlog, nag-abot po sila ng 2,000 mag-asawa. So tapos, hindi lang po yan, te, mayroon pa kaming sorpresa sa'yo. Mayroon pong nagpaabot din sa'yo ng tulong na para mabuo, madingdingan mo na lahat yung bahay mo. Bigay po siya ng 3,000 Para madingdingan yung bahay mo. So bumili tayo ng 5 pirasong plywood. So ngayon, kung ano man ang kulang dyan, halimbawa, naikabit na ni Kuya, eh kung ano man ang kulang, makikita ko naman at babalik po ako dito.
Opo. Opo.
No? Ano masabi mo ate, parang paningiti ka lang ngayon.
Sobrang saya po, mapapayak na nga po eh. <laughs>
Ganon. Asan yung anak mong maliit?
Tulog po.
May diaper. Kasya ba sa kanyang diaper?
O, kasya lang po.
Kasya lang yun. Kasi tansya ko nga 4 months, sabi, nagtatanong nga po ako doon sa ano kung anong magkasya. Pero kasya pala yun. Meron na po kayong ano, bigas. So halos wala na po kayong hanapin ate, ano.
Opo.
So, ikaw na bahala dumiskarte ng panggatong, huwag mo antayin yung asawa mo.
<laughs>
Siyempre, nagtatrabaho yun eh. Bay, maaga pa naman magsaing, ano.
Umaga pa naman po, maano lang eh.
Ah, maaga pa.
<laughs>
Maaga pa naman. At least, meron na kayong makakain na.
Ayan na po yung asawa ko.
Ay, dumating na.
<laughs>
Ayan pala. Oo, laging huling dumating. Ayan pala si Kuya, mga kababayan. Ayan, dumating na.
Huli man daw na dumating ang
Kumaingay.
<laughs> So, ayan na Kuya, mayroon kaming pasalubong sa'yo.
<laughs>
Maraming maraming salamat po.
Ha?
Maraming maraming salamat po.
Oo. Eh, saan ka ba galing yan?
Trabaho po.
Ay, ba't may dala po kayong sako? Ano bang laman ng sako mo?
Eh, martilyo ko po, yung mga ano ko.
Ah, martelyo.
Eh,
Ba't ano bang ano mo doon? Ano ba skill mo doon?
labor lang po.
Doon kulong.
Ah, labor.
Opo. Eh, basal po kasi.
Mas ko dun.
Ah, basa lang ano nyo ngayon, ginagawa nyo.
Opo.
Eh, mabuti, may trabaho ka naman ulit.
Opo.
So, ayun kuya, mayroon po kami pasalubong sa iyo. Ano masabi mo dyan sa ating mga kababayang United OFW Charity Group?
Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong sa amin. Pag po sana kayong magsasawa na tumulong.
Oo. So, siyempre kuya, hindi lang yan. Mayroon pa akong may pasalubong pa kami sa inyo na para makumpleto na yung bahay mo, bumili po kami ng plywood.
Opo.
So, yan mga kababayan, naibigay na natin kay ate yung grocery. So, punta natin, kunin natin yung plywood.
Opo.
Okay, tara.
Yung gamit mo, Abi.
Eh, nakapahinga ka na ba? Baka ikaw hindi pa nakapahinga.
Hindi, eh, masaya na po ako at nawawala po yung pagod sa inyong matatabang puso.
Diretso lang.
Saka po, yung bahay po, kahit po unti-unti, nabubuo. Maraming maraming salamat po.
Sige, tapos kuya, ikabit mo to kuya yung ano, yung itong mga dos por dos natin ha.
Opo, dito pa sa amin yan ito eh, sa ng balkon.
Ha?
Para po mapatawan ng ano.
Hindi. Ang importante kuya yung ano dyan, yung may pamakuan tayo ng plywood, ano?
Apo. Apo.
Kung ano man ang kulang, di sige, tingnan natin.
Apo.
Baka meron tayong magawa pang paraan dyan, ano?
Apo.
Importante lang, gusto ko lang mabaklas lahat ng mga yero na yan. Itong yero, pwede mo itong gamitin din yung pang ano.
Hindi, ngayon din po, babakasin ko na din po yung gagawin ko na rin po para...
Ah, sige tara, ibaba na natin ano para makita kung paano gagawin yung giba yung bahay mo ngayon.
<laughs>
Yeah.
Sige ate.
Thank you po.
At kukunin namin yung ano.
Salamat po.
Oh, ito, dito ako dadaan.
So ayun mga kababayan, napaabot na po natin. Itong, nagsaing ba kayo? Ano, ang ulam nyo kuya? Itlog.
Eh, ako po kanina, wala akong ulam. Nanghingi lang sa mga kasama ko.
Ito bang ulam nyo? Luto na ba ere?
Eh, hindi ko po alam kung naluto na po.
Eh bakit parang walang tubig? Parang hilaw.
Ay, ilaw pa po. Hindi pa pala luto.
Ay, hilaw pa. Wala pang luto. Tara kuya, kunin mo dun yung ano. So ayun mga kababayan, kunin natin yung plywood. Buti dumating na si kuya. Grabe, sobrang saya ang ano. Sobrang saya ni Ate Clarissa. Saka ni Kuya. Kuya, ano nga pangalan nyo?
Alfred po.
Ah, naibaba nyo na.
Binaba na po nila eh.
Ay, thank you, thank you. Sige po. Dihakutin nyo na lang po, ano.
Apo.
Yan kuya, ito naman, pang dingding lang naman yan.
Apo.
Pwede na yan, di ba? Pang discarding kabit mo dyan.
Apo.
Ayun pala, naibaba na.
Eh, bubuhatin ko na lang po.
Ah, sige. Pasok mo na yan doon. Tapos,
Para may kabit na rin po.
tingnan natin kung paano mo magawa ngayon. Yan na mga kababayan na nahakot na ang plywood. Grabe, sobrang tuwa. Sobrang saya po ng mga kapitbahay na ano sila, parang nagkakaisa silang lahat dito, nagtulong-tulong para makatulong din kahit paano. So ayun mga kababayan.
Meron ka marti legal doon eh.
Bali, ano ngayon gagawin nyo kuya?
Eh, ito pong dingding po sa unahan.
Ah, babaklasin nyo yan.
Apo.
Inaayos mo na ate yung ano mo. Ay, sukod. Ay, kinabitan mo ng diaper yung anak mo. No. Kinabitan mo ng diaper o may diaper na dati?
Kanina pa po yan.
Ah. Grabe. Yan, ilagay mo ulit sa karton ate. So ayun mga kababayan, ang naipamili natin yan grocery ay ito, pakita ko lang yung resibo. Ay ba, gagawa ka na ngayon kuya?
Apo, ito nga po, unahan ko po. Para bukas, pagbalik ko, yung sa gilid naman po, wag titirahin ko.
Hmm.
Araw-araw pa isa-isa po.
Ah, para araw-araw pa isa hanggang sa mabuo mo na, ano?
Opo.
Di, ito muna baklasin mo ngayon.
Opo, ito po. Bukas po ito kabila. Kabila po.
Ah, hindi naman kasi nagtatrabaho ka, kailangan ano pa, unti-unti lang.
Anak ko.
Opo.
Anak ko.
Ito martilyo eh.
Eh ano di didi ng anak mo ngayon ate? Parang wala namang laman ang didi niya.
Bird strip po pinapadede po ng asawa ko ngayon eh.
Pwede ba yon?
Ito po, pang matanda.
Ah, pang matanda pa yan.
Opo. Eh, yung panganay ko din po, ito rin po pinadede din namin nung bata pa.
Mm. Iyang naman.
At pangalawa. Opo.
Eh, wala po eh. Kung may pambili lang po eh.
Bona naman talaga, may bona rin binibili niya.
Opo.
Mm.
Pag wala pong budget, eh, pinagkakasya ko lang po yung budget namin.
Mm.
Hindi, yung mga ano, wala malalaglag.
So yung mga kababayan, ang napang-grocery natin ay 1,000, ano yun, 1,743. Tapos yung bigas po natin na 500,
Ano yun, ay mo? Uy, teka na, baka mahulog mo.
Kaya nga,
kaya mga 2,000, ano po yun, magkano ba?
Nicole, na.
Mga 2,300, mga ganyan, 2,300.
Teka lang, mamaya mo nagipain.
<coughs> Tapos po yung plywood natin ay 2,500.
Dito ang taas lang.
Kasi sa 500 po ang isa. Mahal po ang plywood ngayon, kuya.
Mahal po ba?
Kinapos pala yung ano.
Opo.
Pero maganda na, maganda yung ano. Maganda na bubong mo, tinan mo. <laughs> Ayun na po mga kababayan, ang ganda.
Kaya nga po.
<coughs> Hindi, wala na kayong pangamba matuluan dyan. Ano ko. Ano nga pangalan mo, kuya?
Opo. Alfred po.
Alfred, Kuya Alfred.
Eh, minsan po sa gabi, malalim po dyan.
At sa gabi, bakit lumalalim?
Eh, pag pumasok po yung tubig, high tide po.
Ah, mag-high tide. Ah, inaabot ng high tide dito?
Opo, kasi po yung likod po pala isdaan.
Hmm.
Eh, ngayon po yung tubig sa ano, malaki din po.
Ah, kuya, tanong ko lang, parang na, di ba napag-usap tayo, parang sabi mo eh, marunong ka mangisda. Anong tawag noon? Yung mamamante.
Pamante po.
Ikaw ba, pag walang ginagawa, dapat mamante ka rin?
Namati nga po pag wala pong ginagawa. Mamayang madaling araw po, mangisda din po ako para may pangulam kami.
Ah, ganun. Saan kayo mangingisda niyan?
Kung saan po may bakanting ano, palaisdaan na sira, minsan po yung mga lulubog na tubig po siya sa may ano, desta.
Hmm.
Pag may tubig po nakita, tapos may isda, nilagyan ko po ng pante, nalatagan ko po.
Meron naman kayong panty na ginagamit.
Opo, iniram po ng airpod kapag ano.
Alam mo din yan, din yan.
Ah, hinihiram mo lang. Eh, paano kung di ka peramin?
Eh, wala po magagamit.
Pero yung tatay mo nagpaperam naman.
Ano ba yun?
Opo, pinahiram po yung pante.
Hmm. Eh, paano kung sabay kayo mamante?
Hindi po, may sarili naman po siya eh. Tapos may ginawa din po ang bago. Asahan niya lang po, iniram po naman niya.
Hmm.
Eh, di ko po nakuha kanina, kaya di po napamante kami ng maga.
Oo. Ayan ang mga kababayan ay binabaklas namin sila.
Minsan po pag ano po, samahan niyo po akong mangisda.
<clears throat> Sige, kuya. <laughs> Anong araw ka ba nangingisda, kuya?
Pag linggo po, mangisda po tayo.
Sabi mo, iano mo ako.
Ay,
Eh,
Alis!
Oh, mayroon na daw sila bigas. Kuya, mano, may bigas na kayo, kuya? Kuya, may bigas na kayo? Lalaki, bere?
Babae po.
Ay, babae ba yan, ate? May bigas na kayo? May bigas kayo? Saan? Eh di makasaing na kayo mamaya. Ayun sabi ng ano. Ano pangalan niya ni baby?
Nicole po.
Nicole. Ayun si baby Nicole. Bigyan mo ng biskwit. Meron ka ng biskwit? Mm. So, ayan. Ayan ang mga kababayan, binabaklas ni Kuya.
Ano naman?
Masaya na kayo, ate. May bigas ka, ate Nicole? Mama, masaya.
Opo.
Nag-aaral ka ba, ate?
Kinder po.
Ah, kinder na ikaw. Parang hindi ka nagpapagupit. Ah.
Ay, nakabuk. Nagpapit ako dito.
Ah, nagpakabit ka dyan, nagpagupit ka. Baka mahulog ka naman, doon ka na lang sa loob. Baka mahulog ka naman, pasok ka doon sa loob.
Dito ka, anak.
Ayan. Baka naman matanggal pati ano mo.
Opo. Luma na po kasi ng kaya, matigas na masyado eh.
<laughs> Puro bulok na kuya, kinabit mo na yan ah. Saan mo ba nahingi yan? Yun kaya ko yung gawin mo ng dirty kitchen dito. Gawa ka ng ano, dirty kitchen para dugtong.
Opo.
Hindi ka.
Hindi, ito po kasi yung ano to, nakaduktong po dito.
Hmm. Ano ba yung anak mo? Buti kasi yung nabili kong diaper sa kanya, no?
Kasya lang po yung small.
Sakto lang, ha? Kasi dapat yung medium, sabi ko hindi, parang maliit.
Yung newborn nga po, kasya pa po sa kanya eh.
Ah. Kawawa naman, ano. <laughs> May ng birthday. Pero ang importante, kung payang-hiyang din naman kasi yun eh. Meron,
Hindi, minsan po ano, susuka niya po.
ah, ayun na nga, yun nga ang masama sa bata, ganun.
Pagkapaiba-iba po ang gatas.
Sino?
Eh, wala po eh kung pinagkakasya lang po kasi na.
Ah, okay. Saan pare? Dito
So, ayun na mga kababayan, ay gumagawa na sila ni Kuya kasi si Kuya ay galing pa sa trabaho. Alas 5 na rin, ano? Ano oras ang uwian niyo, Kuya?
4:30 po eh, babiyahe pa po ako, alas 5 na po uwi ko.
Ibig sabihin, alas 5 na ngayon.
Hindi ko ang
Opo.
Si Ate Isabel, dadaan.
Kasi po ang pasok namin, 7:30.
Mm.
Tapos uwi namin, 4:30.
Ah, kaya maaga, ano?
Opo.
Hindi, nakailang araw ka na? Nakaisa na?
Isa na po.
Ano yan? Gagawa pa.
Meron pa pong dalawa.
So ayun mga kababayan, ay dumating na si Kuya.
Kinabos tayo lahat.
Pagdating niya ay trabaho siya agad sa bahay niya. At yan, parang tuwing hapon ang sinasabi niya dito ngayon, tapos bukas naman sa kabila. Tapos doon, bali 4 na araw niya gawin tuwing darating siya, gagawin niya yung bahay kasi nga may trabaho din naman si Kuya Alfred. So yung mga kababayan, ipaabot na natin yung grocery. Ang grocery po natin ay 1,743. And then po yung bigas natin ay 500. Bali 2,243 po yung naipamili natin. So siyempre po mga kababayan, ang plywood natin ay 2,500 ang 5 piraso.
Ayan, pare, tingnan mo. Para malit na yung pintuan ko.
So nandito na, kompleto na sila. Siguro hindi, kung ano man maging kulang ay baka konti na lang po siguro yun. Sa 2x2 natin, baka kulangin man yan, konti lang din. Mga kung ano man mabaklas dyan, pwede naman ikabit-kabit dito para maayos na mga kababayan. So siyempre mga kababayan, ako ay lubos nagpapasalamat. Siyempre, lalo na po kay Joma Kiam Vlog. Thank you so much po kay Ma'am Joma, saka kay Cherry Kiam Vlog, na sila po mag-asawa ay nagpaabot ng 2,000 para pang grocery ni ate. At si Ma'am British naman po mga kababayan, nag-abot din po ng 3,000 para pambili po ng plywood. So ang plywood natin ay 2,500, kaya lang mga kababayan ay siyempre pag in-cash natin ang GCash, may bawas po yan. Kaya po ang sobra ng iba, pinasok natin sa grocery, sa dinagdag po natin, kaya nadagdagan po ang grocery natin. So yun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagtulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Lalo higit ng ating mga kababayan na kailangan ng tulong. So <clears throat> yun mga kababayan, ayan na, ginagawa na niyo yung bahay. So siyempre, maraming maraming salamat po. At God bless po sa ating lahat. Kuya, maraming salamat po sa inyo. May masabi pa ba kayo sa ating mga kababayan?
Maraming salamat po sa tulong sa pagbuo ng bahay ko. Sana po eh, huwag po kayo magsawa tumulong sa ibang mahihirap. Lalo-lalo na po sa amin. Wala na po kayo ibang masabi.
Parang masaya-masaya ka na kuya, no?
Kaya nga po.
Sige. Basta kuya, masabi ko lang sa'yo ay patuloy mo lang yon, magbago ka na, huwag ka muna mag-inom-inom, tapos eh, magtrabaho ka kasi alang-alang sa mga anak mo, ano?
Opo.
So, ayun. Sige, maraming salamat po mga kababayan. Bye-bye. Ayan.
Salamat po. Bye-bye.
Sige.
Thank you po.
Mas maganda yung tito ko may ano ka eh, yung netbook ko mo.
Hmm.
Parang ano, parang tablet, tablet,
Ano lang, kahit oh, parang ano lang, yung pang upload.
netbook. Naku, di makakakain mama mo. Hindi siya kumakain ng may asukal na adobo.